Hi guys, for today's video, ito po ay para po doon sa mga content creator na hanggang ngayon po ay hindi pa rin naiimbitahan, nagkakameron po ng ads on reels. Yung iba po matagal na, meron pong isang taon, anim na buwan, limang buwan, hanggang ngayon ay hindi pa rin po naiimbitahan po ni Facebook o ni Meta sa tools po na ads on reels. Ito pong aking tutorial ay base lamang po sa naging experience ko at gusto ko pong ibahagi sa inyo para naman po guys, magkamero na po kayo o ma-invite, ma-invite na po kayo ni Meta dito po sa tools na ads on reels. Unang uh, tips guys na ibibigay ko sa inyo para magkameron kayo ng ads on reels. Unang-una, dapat po guys, palaging nakaharap yung ating mukha sa camera. Katulad ko po guys, base po sa ating experience, dati po tayo ay nagtututorial. Kaya naman guys, kapag nagtututorial tayo, yung mukha natin laging nakaharap sa camera. At pangalawa po guys, dapat po ay clear po lagi yung ating video. Lagi po dapat malinaw. Nang sa gayon naman po, guys, yung manunood po sa atin guys at makikita din po ng mga uh, ni Meta na maganda po talaga o clear yung ating mga video, yung i-upload nating reels video. At isa pa po, napaka-importante din po, wala po dapat kayong violation. Malinis po ang inyo pong profile account. Guys, isa din pong technique para, para ma-invite po kayo ni Meta po dito sa ads on reels. Iwasan po ninyo na gumamit po ng mga audio. Kung ang inyo pong mga video o ang inyo pong mga reels video ay umaabot po ng mahigit isang minuto, isa pong tips na ibibigay ko sa inyo, wag na po ninyong lagyan ng mga audio. Pwede po kayong maglagay ng audio kung ang inyo pong reels video ay umaabot lamang po ng mga six seconds. Pero kung yan po ay mahigit ng isang minuto, guys, kalimitan po dyan kapag kayo po ay maglalagay ng audio, lahat po yan ay magiging copyright issue. Lahat po yan ay magiging violation. Yan, ayaw na ayaw po ni Facebook nang kayo po ay may mga violation. Katulad ko po, wala po tayong naging violation nung tayo po ay nagsisimula pa lamang. Kaya po tayo ay agad-agad nagkamero ng ads on reels. three months pa lamang po, nagsimula po ako nung nakaraang taon ng pagre-reels. May, June, July, ako po ay nagkamero, na-invite na po tayo agad ni Facebook sa tools po na yan. Kaya yan po yung mga teknik na pwede ko pong ibahagi sa inyo hanggang ngayon po ay hindi pa rin po kayo naiimbitahan. Baka po hindi po ninyo yan nagagawa. Ano, at isa pa po guys, makipag-engage po kayo. Gustong gusto po ni Facebook yung masisipag po sa pag-i-engage sa ibang content creator. At kasunod din po guys, mas masipag po dapat po kayo kung kayo po ay gustong sumahod, gusto ninyong magkameron ng tools na ads on reels, sipagan po ninyo. Kasi po dito guys, kapag tinurn on mo yung iyo pong professional mode, ibig sabihin magtatrabaho ka para pasahurin ka po ni Facebook. Kung gusto mo talagang magkamero ng tools, magtrabaho ka, sipagan mo ng pag-upload araw-araw ng mga reels video. Dapat po yan ay hindi bababa ng tatlong video araw-araw. Okay po? Yan po yung pwede ko pong ibahagi sa inyo nang sa gayon naman po hanggang ngayon ay wala ka pa talagang ads on reels. Iwasan mong magkamero ng violation para po naman ikaw ay maimbitahan. Huwag ka nang gumamit ng mga audio kung hindi naman po kailangan. Ano po, kung hindi ka naman nagtututorial, ah, kung nagtututorial ka naman nakatulad ko, huwag ka na pong gumamit, huwag mo nang dagdagan ng audio. Okay na po yung ganito, yung original audio na po ang gamitin po ninyo. Yan po talaga ang gusto ni Meta. Original lahat.